Good morning. So ano, no, talagang uh, the best talaga. Uh, maagang maaga pa nakikita po ninyo, no, ay uh, malinis na malinis na, no? Uh, sinisimot na lang. Uh, ito yung sinasabi ng uh, taga-bombero, no? Pag uh, inassist sila ng mga kapulisan, maaga sila natatapos. At uh, kapansin-pansin, nandito yung mga kapulisan natin, no? At uh, ito nga, full force sila dito nga uh, nag-a-assist sa ating uh, ano, itong uh, paglilinis ng ating mga kababayan. At uh, nakikita po ninyo, maagang maaga pa ay uh, ano na, malinis na, no? Malinis na. Nandiyan sila, no? Kasi uh, pag uh, tanghali na kasi ganito, nahirapan yung tagalinis kasi walang nag-a-assist sa kanila. Kagaya nito, nandiyan sila, maaga natapos ang trabaho. Ganyan po yung pinagkaibahan ng uh, may nag-a-assist sa kanilang uh, kapulisan. Ayan po, no? At uh, puntahan natin yung kabilang uh, mga area, mga side, kung uh, ganito rin kalinis. Oh, dito tayo. Lahat ng uh, sulok dito kinukuha na natin. Oh, talagang uh, malinis na, mga babayan, no? Ayan. Pati yung uh, pinaparada ng mga uh, mga motorsiklo papuntang Parola at papuntang uh, Baseco. So, yan, uh, wala na ang basura dito, malinis na. Napaaga sila. Maaga sila. At uh, ayan, oh, yan. So maya maya, no, kung uh, bubumbay ng bumbero to, uh, wala nang kahirap-hirap. Hugasan nila ito dahil uh, nakikita po ninyo, uh, malinis na. Wala na tayong uh, nadadaanan dito na basura. Uh, ayan, oh, ang tuli ng sasakyan, oh, luwag-luwag ha, babayan, no. Pati yung mga nagtitinda dito talagang uh, napaaga. Uh, wala na, no? Wala na tayong inabutan dito kundi yan, mga nakaparada na yung mga nag uh, parking dito, no? Kasi ginagawa nilang uh, side na ito, yung parking, no? Ito, ano, ito lang sa mga looban. Yan. At uh, sa may Carmen Planas, ganun lang. At uh, uh, diyan naman pumupunta yung mga may mga natitirang uh, paninda, no? Pumapasok diyan pag uh, nagki-clearing na dito. Pero kapansin-pansin, no? Nakikita po ninyo yung uh, linis na. At uh, nandiyan rin yung ating mga kapulisan dyan.
So meron pa doon, uh, naabutan natin yung isang loader, no? At uh, sinisimot na lang yung uh, basura doon. So nakikita ninyo yung ating mga kapulisan, no? Ayan. So tumulong na sila, no? Mag-assist. At uh, mas mabilis uh, napa, natatapos yung trabaho pag uh, nandiyan dyan sila dahil uh, wala nang uh, humaharang sa kanila, mabilis. Oh, ayan. So ito na lang, sinisimot na lang tong uh, lugar na ito kung saan at uh, uh, malapit na lang, malapit na matapos. Ayan. So yan sila ang uh, nag-a-assist dito. Yan. Yan. Sinusuyod nila dito dahil uh, para wala nang sagabal na sa pagkilos ng loader at uh, itong ating mga kababayang D P S. Ah, so, mga D P S sila po yung uh, ano dito, naglilinis. Ayan, sinusuli, sinusuyod ng mga kapulisan dito, no. Ah, ito, ayan. So ito, uh, dadalhin lang to sa may loader. Uh, ganito sistema pag uh, dapat uh, hindi magkakalat yan. Andi dito yung uh, mobile ng uh, ano kapulisan, no? Uh, nag-a-assist dito sa paglilinis ng ating mga kababayan, no? Ayan, at uh, kapansin-pansin, no, maaga-maaga pa tapos kaagad yung trabaho. No? Ayan. At uh, suwabing-suwabe na yung uh, takbo ng uh, mga sasakyan dito, ano? Ayan. Ayan. So, pag ganon na ganon, no, ay uh, mapapabilis ang trabaho. Ayan. So, maaga pa naman, dati-dati, no, ay uh, mga nakahambalang pa yung mga basura dito at uh, marami pang mga dump truck na nata naabutan natin. Ito, dadalawa na lang yung dump truck dito at uh, halos uh, papuno na rin tong uh, isa na ito. Ayan, no. Ayan.
Ito yung part na uh, tuwing dumarating tayo dito ay gabundok na basura. So ngayon, no, halos uh, sinisimot na lang nandyan. No? At uh, yan yung uh, kaibigan nating uh, mabait na operator ng loader. Ayan, no. Ah. Ah. At uh, halos uh, ano na lang, ha? Nakikita po ninyo yung uh, sinisimot na ito, napakakunti na lang. Ha? Pagmasdan po ninyo, ayan. At, uh, takbo ng mga sasakyan, ang bilis. Ha? Malinis kagad. Ha? Sisimutin na lang uh, tagawalis to. Ayan. Kita po ninyo yung uh, tagawalis. Pag uh, binumba ng bumbero ito at uh, hinugasan, so suwabing suwabe na. Ha? Pati yung uh, takbo ng mga sasakyan, napakabilis na. Ah, ito po mga kababayan, yung uh, panibagong uh, vlog natin, panibagong update dito sa kahabaan ng uh, Recto, Divisoria, kung saan at uh, lagi kami magbibigay ng mga update sa paglilinis, no? At uh, kapansin-pansin, uh, ito yung sumasalubong sa ating uh, buting uh, Yorme Isko, no? Itong uh, di pa siya nakaupo ay uh, puspusan na yung kanilang uh, paglilinis dito, no? Saktong-sakto sa kanyang pag-uupo, ito yung sasalubong sa kanya. At uh, pakaabangan rin natin mga susunod na mga hakbang niya, kung anong sistema na gagawin niya sa pagkukulikta uh, ng mga basura dito sa may Divisoria. No? At uh, minsan natanong natin yung uh, operator ng loader kasi mabait naman. So tatlong truck uh, tuwing umaga dito. Kasi siya yung nakatuka diyan, ano? Siya yung uh, dito uh, uh, loader. Yung isa naman loader dito sa kabila, no? Yan. So ito yung uh, sabi niya, uh, tinanong ko kung ilang uh, truck ng basura yung uh, nakukolekta dito tuwing umaga. So tatlong truck na ganito kalalaki itong uh, dambuhala na dump truck na ito. Yan. Yan, malinis na. So sabi nung uh, taga-bumbero, no, uh, araw-arawin nilang bubumbahin to. So maya-maya uh, dumarating yan sila, no, pagkatapos nito. Kasi hindi naman sila nakikipagsabayan dito dahil uh, nakakaharang yung sasakyan nila. Pagkatapos nilang uh, ito walisin, no, kasi ano na lang, walis na lang yung uh, gagawin nila dito para masimot itong mga ano na ito. Ayan.
Ang bilis ng trabaho, no? At uh, ayun na nga sabi nila, pag nandiyan yung mga kapulisan natin, uh, mabilis yung trabaho nila kasi may nag-a-assist sa kanila na hindi sila nahihirapan gumalaw. Alam naman naman, no? At uh, nakita natin sa pag-observe natin dito, uh, kahit nandiyan na yung loader, no? So parang uh, yung mga <laughs> kababayan natin nagtitinda dito, so walang pakialam. Pero sa ngayon, no? Andiyan sila naka ano, nag-a-assist. So mabilis yung uh, galaw nila. Ito, sinisimot na lang dito sa may island. Yan, si Kuya D P S. Yan. Aga kayo natapos, sir, ah. <laughs> Yan, sinisimot na lang. So, yan yung uh, sinasabi ng uh, taga-bombero natin, no? Kung uh, uh, nandiyan yung ating mga kapulisan, maaga nila natatapos yung trabaho dahil uh, siyempre uh, may nag-a-assist sa kanila, no? Kaya nito, nandiyan yung ating mga kapulisan at uh, yung uh, paglilinis din dyan, uh, pagwawalis, uh, uh, paggalaw ng uh, loader, mabilis kasi uh, ano, uh, nandiyan yung kapulisan nag-a-assist sa kanila. So ngayon, no, sanib puwersa yung uh, ating uh, taga-bumbero at uh, nandito yung mga kapulisan. Dalawang uh, bumbero, no? Although may kaliitan itong uh, isang uh, ano, isang uh, bumbero, pero nandyan, bumubuga na siya doon. Ayan.
Umpisa na siyang bumuga dyan. Ito yung sinasabi ng ano, uh, taga-bombero, uh, dati-dati daw ina-assist sila ng mga pulis. No, kagaya nito, nandiyan yung ating mga pulis, kaya uh, tingnan niyo yung uh, galaw ng tao, no, hindi ganong uh, ano, kasi nahihirapan sila gumalaw pag uh, uh, wala nag-a-assist sa kanila dahil uh, daming uh, tao, no? Pero pagka ganito, no, kaya maaga sila matatapos, no? Ayan po.